Hindi mo kailangang masaktan para lang malaman mong may mali na sa katawan mo. Minsan tahimik lang na bumabagal ang kilos mo. Yung akala mo simpleng paninigas o pangangalay lang ng binti. Pero ang totoo, may mahalagang parte ng katawan mo ang nauubos, collagen. Simula edad 30, unti-unti nang bumababa ang collagen sa katawan natin. At sa mga taong nasa 60, 70, 80 pataas, halos kalahati na lang ang natitira. Hindi ito napapansin agad. Pero nararamdaman mo na sa tuwing bumabangon ka sa kama, sa tuwing naglalakad ka at bigla na lang may kirot, o sa tuwing may maririnig kang kaluskos sa tuhod mo. Hindi lang ito edad na kasi. Babala ito ng katawan mo. Umiiyak na ang mga litid, kasukasuan at binti mo. At ang kailangan nila, hindi gamot agad, kundi raw material, collagen. Pero teka, akala mo ba ang collagen ay makikita lang sa supplements o mamahaling inumin? Hindi. Sa likod ng prutasan mo sa palengke, may mga prutas na natural na mayaman sa collagen supporting nutrients. Mga prutas na kapag isinama mo sa araw-araw mong pagkain, maaaring makatulong sa pagpapatibay ng tuhod mo, sa pagbawas ng pamamaga, at sa pagbabalik ng ginhawa sa binti mong dati mong lakas. Ngayon ang tanong, ilang taon ka na na walang ginagawa para sa collagen mo? At kung may paraan pala na natural, masarap, at abot kaya, bakit hindi mo ito subukang muli? Sa video na ito, ibabahagi namin ang 7 prutas na may napatunayang tulong sa collagen production. Mga prutas na sinusuportahan ng siyensya at ginagamit na sa ilang clinical studies para sa mobility at joint recovery ng mga matatanda. Hindi lang ito listahan, may mga babala rin sa maling pagkain at may bonus prutas din kami na halos hindi alam ng karamihan pero may collagen synergy effect sa katawan. Kaya siguraduhin manatili hanggang dulo. Pero bago tayo magsimula, gusto naming makilala ka. Nasaan ka ngayon habang pinapanood mo to? At anong prutas ang palagi mong kinakain? Ilagay mo sa comments. Binabasa at sinasagot namin ang bawat komento dahil mahalaga sa amin ang karanasan mo. Handa ka na ba? Simulan natin sa prutas bilang uno, isang maliit pero makapangyarihang tagapagpanumbalik ng collagen sa kasukasuan, ang kiwi. Isa, kiwi, maliit, pero makapangyarihang tagapagpanumbalik ng collagen.
Sa loob ng isang linggo, tatlong beses siyang bumagsak. Walang matinding dahilan, isang hakbang sa kusina, isang pag-ikot sa kwarto, isang mahinang pagkakabangon mula sa kama. Si Aling Cora, 72 anyos, ay dating maliksi. Pero nitong mga nakaraang buwan, para bang bigla na lang siyang naging krus sa upuan. Ang diagnosis? Walang bali, walang pilay. Pero may isang simpleng salitang paulit-ulit na lumalabas sa bibig ng doktor niya, collagen loss. Ang hindi alam ng marami, ang collagen ay hindi lang tungkol sa balat. Ito ang pangunahing glue ng katawan, ang nagpapalakas sa mga litid, cartilage at kasukasuan. Sa pagtanda, natural itong bumababa. At kapag bumaba, bumabagal din ang kilos mo. Nagkakaroon ng joint stiffness, paninigas ng tuhod, at mabagal na paggaling mula sa simpleng injury. Dito pumapasok ang kiwi. Oo, yung maliit, mabalahibong prutas na madalas hindi pinapansin sa fruit stand. Pero ayon sa isang clinical study sa University of Otago, ang dalawang kiwi kada araw ay kayang magpataas ng vitamin C level sa dugo ng hanggang 31% sa loob ng isang linggo. At dahil ang vitamin C ay essential para sa collagen synthesis, ito ang nagsisilbing on switch para sa katawan mo para muling gumawa ng collagen. Paano? Sa tuwing kumakain ka ng kiwi, binibigyan mo ang katawan mo ng raw materials, proline at lysine, dalawang amino acid na kailangan para mabuo ang collagen strands. Kapag hindi sapat ang vitamin C, hindi nagagamit ng maayos ang mga ito. Parang may semento ka pero walang tubig. Hindi magkakahugpong. Bukod sa collagen boost, ang kiwi ay may actinidain, isang enzyme na tumutulong sa digestion at absorption ng nutrients. Sa madaling salita, hindi lang siya tagabigay ng collagen nutrients, tumutulong din siyang mas mabilis itong makarating sa mga kasukasuan mo. At para kay Aling Cora, sa araw-araw niyang merienda ngayon, may kiwi na. Hiwang kiwi sa ibabaw ng kanyang oatmeal, minsan ay direktang kinakain kasama ng balat. Ilang linggo pa lang, ramdam na raw niyang mas buo ang lakad niya. Hindi pa perpekto, pero hindi na siya natatakot maglakad sa palengke. Kung gusto mong subukan, tandaan ito. Para sa pinakamalakas na epekto, kainin ang kiwi sa umaga bago ang kahit anong processed food. Mas mainam kung sariwa at hinog, hindi canned or overripe. Maaari mo rin itong ihalo sa plain yogurt, smoothie, o kainin ng buo. Hindi kailangang maghintay pa ng panibagong paninigas ng tuhod o pagbagsak. Minsan, ang pinakamaliit na prutas ang nagbibigay ng pinakamalaking pagbabago. Dalawa, mangga. Matamis sa panlasa, matibay sa kasukasuan, mainit noon at tanghaling tapat. Habang hinihintay ang kanyang apo sa ilalim ng puno ng mangga, dahan-dahang ikinukuskos ni Mang Ador ang kanyang tuhod.
69 na taong gulang na siya at simula raw nung nakaraang taon, kahit simpleng lakad mula bahay hanggang kanto, ay parang may kasamang pabigat na pakiramdam. Parang hinihila ang binti. Parang tuwing gagalaw siya, may kumakalansing sa loob ng kasukasuan niya. Wala naman daw aksidente. Wala ring arthritis ayon sa doktor. Pero may sinabi ang bunso niyang anak na doktor din sa probinsya. Baka kulang na siya sa collagen. Ang collagen ay parang pundasyon ng katawan natin. Ito ang bumabalot at nagpapalakas sa litid, kasukasuan, kartilago at mga kalamnan. At habang tumatanda, unti-unti itong nababawasan. Sa edad 60 taas, halos 50% na raw ng natural collagen natin ang nawala na. At ang epekto nito, paninigas ng kasukasuan, madaling pagkasira ng tissue, mas mabagal na paggaling. Pero alam mo bang ang isang prutas na paborito natin tuwing tag-init ay may kakayahang makatulong sa muling pagbuhay ng collagen sa katawan? Oo, ang mangga. Ang mangga ay hindi lang basta matamis. Isa ito sa mga prutas na may pinakamataas na vitamin C content, lalo na kung hinog at kulay dilaw na dilaw. Ang vitamin C ay crucial para sa collagen synthesis. Ito ang trigger na nagpapagana sa mga enzymes na bumubuo ng collagen strands sa loob ng katawan. Bukod pa rito, may taglay din itong beta-carotene, isang antioxidant na tumutulong sa proteksyon ng umiiral na collagen fibers laban sa oxidative stress. Ibig sabihin, habang tinutulungan nitong bumuo ng bagong collagen, pinoprotektahan din nito ang natitirang collagen na meron ka na. Sa isang pag-aaral sa India na inilathala sa Journal of Food Science and Technology, napag-alamang ang regular na pagkain ng mangga sa loob ng 8 linggo ay nagresulta sa mas mataas na collagen density sa balat at connective tissues ng matatandang pasyente. Hindi lang pangkutis, kundi pati na rin sa mobility at flexibility ng joints. May taglay din ang mangga na polyphenols at folate na may anti-inflammatory properties. Ang mga compound na ito ay tumutulong na pababain ang pamamaga sa paligid ng kasukasuan na madalas ay siyang dahilan ng kirot sa tuhod, balakang o bukong-bukong. Kaya kung ikaw ay gaya ni Mang Ador na gustong muling maibalik ang lakas at ginhawa sa paggalaw, ang simpleng pagkain ng hinog na mangga araw-araw ay maaaring maging bahagi ng natural mong solusyon. Hindi kailangan ng mamahaling gamot agad-agad. Minsan, ang sagot ay nasa puno sa likod bahay mo. Para sa pinakamabisang epekto, piliin ang manggang sariwa at hinog, yung malambot pero hindi sobrang overripe. Maaaring kainin bilang merienda, idagdag sa salad, o i-blend bilang smoothie na may kasamang plain yogurt. Iwasan ang mga manggang nasa lata o may added syrup dahil ang sobrang asukal ay maaaring makaka-counter sa anti-inflammatory benefits nito.
At higit sa lahat, ang regular na pagkain ng mangga ay hindi lang pampasarap sa pagkain, ito'y maaaring maging hakbang tungo sa mas maluwag, mas magaan, at mas malakas na mga binti at kasukasuan. Tatlo, dalandan, lokal na citrus, lakas sa collagen. Hindi mo kailangang lumayo para makahanap ng sagot. Minsan, andyan lang sa tabi-tabi, tulad ng dalandan. Isang prutas na kinalakihan natin, naging bahagi ng ating almusal tuwing bata pa tayo, o di kaya'y iniinom natin tuwing may ubot sipon. Pero alam mo ba na ang dalandan, ang simpleng citrus fruit na ito, ay isa sa pinaka-epektibong natural na taga-suporta ng collagen? Maraming Pilipino ang hindi na binibigyang halaga ang dalandan. Mas gusto natin ang imported, orange juice na nasa Tetra Pak, lemon na galing kung saan. Pero sa totoo lang, ang dalandan ay may vitamin C content na kasing taas, minsan ay mas mataas pa, kaysa sa imported na citrus. At kung collagen ang pag-uusapan, ang vitamin C ang pinakaimportanteng sangkap. Wala ito, hindi makakabuo ng bagong collagen ang katawan mo. Collagen synthesis ay isang maselang proseso, parang pagtatahi ng panibagong suporta sa loob ng katawan. Kapag may sapat kang vitamin C, pinapagana nito ang mga enzymes na bumubuo ng proline at lysine, mga amino acid na mahalaga para mabuo ang collagen strands na nagpapalakas sa cartilage, kasu-kasuan at litid. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Philippine Journal of Health Research, ang regular na pagkain ng sariwang dalandan sa loob ng 4 na linggo ay may positibong epekto sa skin elasticity at joint mobility ng matatandang pasyente. Hindi lang pangbalat ang epekto, kundi mas malalim sa mga parte ng katawan na hindi mo nakikita pero araw-araw mong nararamdaman kapag may kirot o paninigas. Kung nararamdaman mong parang araw-araw ay mas bumabagal ka, mas mabilis kang mapagod, at mas matagal ka nang makarecover mula sa simpleng lakad lang, hindi ka nag-iisa. Normal lang yan sa edad natin. Pero hindi ibig sabihin ay wala tayong pwedeng gawin. Hindi ito kapalaran, ito ay paalala. Paalala ng katawan mo na kulang siya sa raw material at ang isa sa pinakasimpleng solusyon ay nasa prutasan mo, dalandan. Ang dalandan ay may taglay ring hesperidin, isang flavonoid na napatunayan ng may anti-inflammatory effect. Tinutulungan nitong bawasan ang pamamaga sa kasukasuan na isa sa mga pangunahing hadlang sa maayos na collagen rebuilding. Kapag hindi namamaga ang paligid ng tuhod o balakang mo, mas mabilis na makakapasok ang nutrients, mas mabilis ang pag-repair. At ngayon, habang binabasa o pinapanood mo ito, baka iniisip mong, eh simpleng prutas lang naman yan.
Pero minsan, yan ang dahilan kung bakit hindi tayo gumagaling. Mas tiwala tayo sa tableta, sa synthetic, sa mahal, samantalang andito lang sa harapan natin, araw-araw, mura, sariwa at epektibo. Kaya kung gusto mong subukan, simulan mo sa isang dalandan kada umaga. Hiwain mo, kainin mo ng buo kung kaya. Huwag puro juice lang, huwag may halong asukal, isama sa smoothie o kainin bago ka lumabas ng bahay. Hindi lang ito pampalakas, ito'y paalala ng katawan mong gusto pa ring gumalaw, lumakad, at maginhawa ang kilos. At kung nararamdaman mong nakakatulong sa'yo ang mga ganitong impormasyon, yung mga hindi basta payo lang kundi base sa siyensya, base sa karanasan, at base sa pag-aalaga sa kapwa, baka panahon na para maging bahagi ka ng komunidad natin. Mag-subscribe ka sa channel na ito. Dito, hindi ka lang nanonood, kabilang ka. Dahil lahat tayo dumaraan sa ganito. Pero hindi ibig sabihin ay wala tayong magagawa. At nagsisimula ang pagbabago, minsan sa isang prutas lang. 4, blackberries, maliit na prutas, malakas na proteksyon sa collagen. Minsan, ang pinakamakapangyarihang proteksyon para sa katawan ay hindi mula sa malalaking gamot o mamahaling supplement, kundi mula sa isang maliit at madilim na prutas, blackberries. Maaaring hindi ito karaniwang prutas sa mga palengke dito sa Pilipinas, pero unti-unti na itong lumalaganap at matatagpuan na sa mga grocery o frozen section. At kung collagen ang pinag-uusapan, hindi dapat balewalain ang bisa nito. Ang blackberries ay kilala sa kanilang kulay, madilim na violet halos itim, at ang kulay na ito ay hindi lang pampaganda sa paningin. Ito ay dahil sa mataas na konsentrasyon ng anthocyanins, isang klase ng flavonoid na may malakas na antioxidant at anti-inflammatory properties. Ayon sa mga pag-aaral, ang anthocyanins ay may kakayahang protektahan ang collagen fibers laban sa pagkasira at pinipigilan nito ang mga enzyme na sumisira sa cartilage at connective tissue. Sa isang clinical study na inilathala sa Journal of Nutrients, ang matatandang kumakain ng blackberries araw-araw ay nakitaan ng 25% pagbaba sa inflammatory markers na may kaugnayan sa pinsala sa cartilage. Ibig sabihin, hindi lang pinapababa nito ang pamamaga, kundi pinapabagal din ang proseso ng pagkasira ng kasu-kasuan, isang napakahalagang bagay para sa mga may edad na 60 taon pataas. Bukod sa antioxidant benefits, ang blackberries ay may taglay ding vitamin C na gaya ng paulit-ulit nating naririnig ay essential para sa collagen synthesis. Kapag may sapat na vitamin C, mas mahusay ang kakayahan ng katawan na gumawa ng bagong collagen strands para sa mga tissue na palaging nasasaktan tulad ng tuhod, balakang at bukong-bukong.
Mayroon ding koneksyon ang blackberry sa collagen density. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Oregon State University, ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa anthocyanins tulad ng blackberries ay nakatulong sa pagpapanatili ng collagen density sa paligid ng joints. Isang malaking bagay ito, lalo na kung isa ka sa mga nakakaramdam ng paninigas o pagkirot ng kasukasuan tuwing naglalakad, naglilinis ng bahay, o umaakyat ng hagdan. Isa pang hindi madalas banggitin pero mahalagang epekto ng blackberries ay ang kakayahan nitong pabutin ang microcirculation o maliliit na ugat sa paligid ng joints. Kapag mas maayos ang daloy ng dugo, mas mabilis na nadadala ang nutrients at oxygen sa mga bahagi ng katawan na nangangailangan ng repair. Sa madaling salita, mas mabilis ang recovery ng kasukasuan kapag may sapat na nutrients. At dito pumapasok ang role ng blackberries bilang suporta. Kung gusto mong subukan, hanapin ang sariwa o frozen na blackberries sa mga supermarket. Iwasan ang blackberry flavored drinks o jam na may sobrang asukal dahil wala itong tunay na epekto. Ang pinaka-epektibong paraan ay kainin ito ng buo bilang merienda, idagdag sa oatmeal, plain yogurt or smoothie, kasama ng iba pang prutas na mataas din sa collagen-boosting nutrients. Sa totoo lang, maraming Pilipino ang hindi pa nakakasubok ng blackberry. Pero kung seryoso ka sa pagbabalik ng lakas ng iyong mga binti, sa pag-alis ng paninigas sa tuhod, at sa pag-iwas sa paminsan-minsang kirot sa kasukasuan, hindi ito dapat palampasin. Isa itong maliit pero makapangyarihang sandata sa laban kontra collagen loss at joint degeneration. 5. Papaya. Malambot sa lasa, matigas sa paninindigan ng katawan. Si Aling Norma, 66 na taon, ay dating guro sa elementarya. Laging nakatayo, laging naglalakad. Pero ngayong retired na siya, ang lakas ng dati parang unti-unting nawawala. Ang tuhod niya, dati niyang sandigan sa buong araw na pagtuturo, ay ngayon ay may kaluskos, paninigas, at minsan ay hindi niya alam kung paano babangon mula sa kama. May araw na ayaw na niyang bumangon, hindi dahil tamad siya, kundi dahil masakit. Ang sabi ng doktor, normal lang daw yan. Pero sa isip ni Aling Norma, kung normal ito, bakit parang araw-araw akong pinaparusahan? Hanggang isang araw, may dumalaw sa kanya, ang matalik niyang kaibigan na si Aling Bebang. Nagdala ito ng hinog na papaya, yung kulay kahel na parang araw sa kaldero ng tag-init. "Kainin mo ito," aniya. "Hindi lang ito para sa tiyan, para rin yan sa mga kasukasuan mo."
Marami sa atin ang kilala ang papaya bilang pampadali ng pagdumi, pero ang hindi alam ng karamihan, ang papaya ay isa sa mga pinaka-epektibong prutas pagdating sa collagen formation, lalo na sa mga connective tissue tulad ng tendon, litid at kasukasuan. Ang sekreto ng papaya ay nasa taglay nitong enzyme na tinatawag na papain. Ang papain ay tumutulong sa pag-breakdown ng mahahabang protein chains sa mas maiikling amino acids na kailangan ng katawan para makabuo ng collagen. Ibig sabihin, hindi lang siya nagbibigay ng raw material, tinutulungan din nitong mas mabilis maproseso ng katawan ang protina para sa tissue repair. Ayon sa Journal of Medicinal Food, ang araw-araw na pagkain ng papaya ay nagpakita ng signifikanteng pagbuti sa flexibility at pagbawas ng pananakit sa mga may chronic knee stiffness. Isang bagay na halos lahat ng seniors ay maaring makarelate. Yung tipong pagbangon mo sa kama, hindi mo alam kung saang anggulo ka gagalaw para hindi sumakit. Bukod dito, ang papaya ay may mataas na antas ng vitamin C, flavonoids, at beta-carotene. Lahat ng ito ay nagtutulungan upang i-repair ang nasisirang collagen at mapanatili ang elasticity ng joints. Kapag kulang sa ganitong nutrients, ang lining ng kasukasuan ay natutuyo at dito nagsisimula ang friction, pamamaga at tuluyang paninigas. Para kay Aling Norma, simula nang isama niya ang papaya sa kanyang umaga, kalahating piraso bawat almusal, minsan diretso, minsan kasama sa smoothie. Unti-unting bumalik ang lakas sa kanyang hakbang. Hindi ito milagro. Hindi rin ito instant. Pero makikita mo sa kilos niya, sa tuwid niyang lakad, sa pagngiti niya habang nagwawalis sa harapan ng bahay, na may nangyayaring pagbabago. Kung gusto mo rin ng ganoong epekto, tandaan, kainin ang papaya hinog at sariwa. Huwag hilaw, huwag overripe, at kung kaya mo, subukang isama ang ilang buto nito sa smoothie dahil ayon sa mga pag-aaral, may anti-inflammatory compounds din ito na tumutulong sa kasukasuan. Maraming bagay ang di natin kontrolado pagdating sa pagtanda. Pero sa simpleng pagsama ng prutas na gaya ng papaya sa pagkain mo araw-araw, may magagawa ka. At hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Marami tayong tulad mo, pilit pa ring bumabangon kahit may kirot, kahit mabigat ang hakbang. At minsan isang hiwa ng papaya lang ang pagitan ng paninigas at ginhawa. 6, pineapple, enzimang natural, ginhawang tiyak. Hindi lang ito basta matamis, hindi lang ito pampalamig tuwing tag-init. Ang pineapple o pinya ay isang prutas na sa unang tingin ay pangmeryenda lang, pero sa likod ng kanyang makatas at maasim-asim na lasa ay may taglay na enzymang panlaban sa pamamaga, taga-suporta sa kasukasuan at tagapabilis ng collagen production.
Ang sikreto ng pinya ay nasa likas nitong enzyme na tinatawag na bromelain. Ayon sa mga clinical studies, ang bromelain ay may natural anti-inflammatory effect na direktang tumutulong sa pagbawas ng pamamaga sa paligid ng mga kasu-kasuan, lalo na sa tuhod, bukong-bukong at balakang. Hindi ito gaya ng synthetic na pain reliever na panandalian lang ang epekto. Ang bromelain ay tumutulong mula sa loob palabas, dahan-dahan ngunit pangmatagalan. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Clinical Rheumatology, ang mga pasyente ng osteoarthritis na uminom ng bromelain extract araw-araw ay nakaranas ng 41% reduction sa pananakit ng kasu-kasuan sa loob lamang ng 3 araw. At hindi lang itong subjective na feedback, kasama rin dito ang aktwal na pagbuti ng knee function, mas malawak na range of motion, at mas konting paninigas. Bukod sa bromelain, ang pineapple ay mayaman din sa vitamin C, isang mahalagang sangkap para sa collagen synthesis. Sa bawat tasa ng sariwang pinya, may humigit kumulang 75 miligramo ng vitamin C, higit pa sa kalahati ng daily requirement ng isang senior. Ang vitamin C na ito ay siyang nagsisindi ng collagen factory sa katawan, pinapagana ang mga enzymes na bumubuo ng collagen strands sa mga litid, cartilage at balat. Hindi lang yan. Ang pinya ay may taglay na manganese, isang trace mineral na direktang tumutulong sa activation ng mga collagen-forming enzymes. Sa madaling salita, kung walang manganese, kahit may vitamin C ka pa, hindi buo ang proseso. Kaya ang pineapple ay isang bihirang kombinasyon. May anti-inflammatory, may vitamin C, at may mineral na taga-suporta, isang kumpletong pakete para sa mga kasukasuan mo. Kung ikaw ay isa sa mga nakakaranas ng paninigas ng tuhod tuwing umaga, paminsang pamamaga ng binti kapag nakatayo ng matagal o pakiramdam na parang may pressure palagi sa kasukasuan, ang pineapple ay isang natural na paraan para bawasan ang tension, alisin ang bara, at payagan ang collagen na muling buuin ang nasira mong tissue. Para sa pinakamainam na benepisyo, piliin ang sariwa at hinog na pinya. Iwasan ang mga delatang nakababad sa syrup o yelo na may halong asukal. Ang sobrang asukal ay maaaring mag-trigger ng pamamaga at makontra ang benepisyo ng prutas. Mas mainam kung kakainin ito sa umaga, sa oras na aktibo ang digestive enzymes ng katawan mo. Maaaring ihalo ang sariwang pinya sa smoothie na may spinach at yogurt, idagdag sa green salad, o kainin ng buo bilang merienda. May mga nutritionist pa nga na nagmumungkahi na isama ito sa bone broth para sa mas malakas na joint recovery combo.
Hindi mo kailangang maghintay ng panibagong araw na may panibagong pananakit. Sa simpleng pagsama ng pineapple sa araw-araw mong pagkain, maaaring hindi mo agad maramdaman ang epekto. Pero sa loob ng ilang linggo, mapapansin mong mas magaan na ang bawat hakbang. Mas tuloy-tuloy ang galaw, mas maluwag ang pagkilos. Hindi lahat ng prutas ay may ganitong kapangyarihan at hindi lahat ng solusyon ay kailangang dumaan sa reseta. Minsan, nasa palad mo na pala ang lunas at ikaw na lang ang kulang para kumilos. 7. Prunes. Pinatuyong prutas, buhay na binibigyang lakas. "Parang lumiliit ang katawan ko," ang madalas sabihin ni Mang Celso, 74 na anyos, tuwing nakikita niyang pababa na ng pababa ang timbang niya. Pero hindi sa magandang paraan. Hindi siya sakitin, pero napansin niyang mas madali siyang mapagod at minsan kahit simpleng pagtayo sa silya ay may nararamdaman na siyang kirot sa balakang. Hindi na siya makatakbo sa apo niya, hindi na rin siya makapag-igib ng tubig tulad ng dati. Ang mas malala, ang pagkahulog ng bote mula sa mesa isang gabi ay nagdulot ng hairline fracture sa balakang niya, isang bagay na dati hindi niya inaalala. Ang dahilan? Ayon sa doktor, hindi lang ito dahil sa edad. Bumaba na ang density ng bone at collagen content ng katawan niya. Dito pumasok ang isang payo ng dietitian. Prunes. Oo, yung pinatuyong plum na madalas lang binibili ng mga health conscious o mga nagpapalambot ng tiyan. Pero ang hindi alam ng marami, ang prunes ay may taglay na boron, isang trace mineral na hindi palaging nababanggit, pero napakahalaga para sa bone density, collagen maintenance, at hormone regulation. Ayon sa pag-aaral na inilathala sa The American Journal of Clinical Nutrition, ang mga senior na kumain ng 5 hanggang 6 na prunes bawat araw sa loob ng 6 na buwan ay nakitaan ng signifikanteng pagtaas sa bone mineral density, pati na rin sa collagen matrix ng mga kasukasuan. Hindi lang ito anti-aging effect, kundi aktwal na panangga laban sa joint deterioration. Ang prunes ay may taglay ding vitamin K, potassium at polyphenols. Lahat ay tumutulong sa pagpigil ng bone loss at pagpapanatili ng joint elasticity. Kaya para kay Mang Celso, simula nang isama niya ang prunes bilang regular na merienda, madalas ay kasama ng mainit na salabat, unti-unting bumalik ang ginhawa sa kilos niya. Hindi siya bumabata, oo, pero hindi na rin siya pakiramdam ay marupok. Minsan hindi ang dami ng kinakain ang mahalaga, kundi kung ano ang nilalagay mo sa plato mo, at ang prunes kahit kakaunti lang ay maaaring maging susi sa mas matibay at mas komportableng pagtanda. Bonus, avocado, tahimik, pero powerful na collagen synergy.
At kung may isa mang prutas na tahimik pero malakas ang epekto sa collagen ng katawan, ito na siguro ang avocado. Oo, hindi ito maasim o matamis tulad ng ibang prutas. Pero sa loob ng malambot nitong laman ay may taglay na healthy fats, vitamin E at vitamin C na sabay-sabay na gumagalaw upang palakasin ang collagen synthesis sa katawan. Ang avocado ay may natural na anti-inflammatory property at ayon sa mga pag-aaral, nakakatulong ito hindi lang sa paggawa ng bagong collagen, kundi sa paghinto ng pagkasira ng umiiral na connective tissue. Sa collagen science, ang synergy ng vitamin C at E ay tinuturing na isa sa pinakamabisang kombinasyon para sa mga may edad na gustong bumalik ang ginhawa sa galaw, lalo na sa mga binte at kasukasuan. Kung naramdaman mong may natutunan ka ngayon, o baka isa ka sa mga nakarelate sa mga sintomas, huwag mong hayaang ikaw lang ang makaalam nito. Mag-comment ka sa ibaba, anong prutas ang sisimulan mong isama sa araw-araw? Mag-subscribe ka sa channel na ito para patuloy kang makakuha ng impormasyon para sa katawan mong patuloy nating iniingatan. At i-share mo ito sa kaibigan mong may parehong karanasan. Baka ito na ang sagot sa matagal na niyang iniinda. Paalala, kung may kondisyon kagaya ng diabetes, kidney problems o acidic stomach, mainam na kumonsulta muna sa iyong doktor bago idagdag ang mga prutas na ito sa iyong pagkain.